Mayong hapon, Western Visayas kag Negros Occidental, Ilonggo O F W ginpakigbahin ang makakulugmat nga inagyan sa seven point seven magnitude nga linog sa Myanmar kag Thailand. PESO Iloilo kag Iloilo City magabulig kung may mga Ilonggo O F W nga nabiktima sang linog. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas.
Naglabot na sa masobra one thousand seven hundred katao ang napatay bangod sa magnitude seven point seven nga linog nga nagluntad sa Myanmar kag Thailand sang damlag lang. Madamo pa ang nagapabilin nga missing. Isa sa nakaeksperyensya sang linog ang Ilonggo nga si Rio. Tumandok ini sang Zarraga, Iloilo apang nagatrabaho bilang manunudlo sa Bangkok, Thailand. Yara kuno ini sa faculty room sang nagtayog. Apisar nakahibalo sang dapat buhaton, nagbatyag sa gihapon ini sang kakulba.
Then suddenly, nabatyagan namo ng linog, ara kami sa third floor sang sang ano sang building. And then ang mga classes ongoing ara sa fourth floor. So immediately nag uh, ano lang kami, nagdala sang mga uh, importante nga gamit kag nag uh, uh, panaog na.
Tubtob subong wala pa makabalik si Rio sa ginestaran nga condo unit bangod sang halit nga dala sang linog. Sa pinakauli nga datos ng Department of Foreign Affairs, apat ka mga Pilipino ang missing sa Myanmar bangod sa linog. Padayon naman ang verification sa Public Employment Service Office Iloilo kag Iloilo City kung may Ilonggo O F W nga apektado sang linog.
Ga-coordinate kami, Sir Kim, with the Department of Migrant Workers kag nagapamangkot kami sa ila kung may mga update with regard kay ti, uh, ini ang ahensya nga nagahatag sa mga uh, mga information uh, regarding sa hitabo. But as of now, wala pa man sang may napapanaog nga D M W advisory.
May two options na siya. Number one, i-repatriate bala siya or uh, or anong kinahanglan niya nga bulig dira. Pag-abot diri, no, may ara kita ginahatag sa ila nga uh, assistance. So ginapasulod na sila naton sa social welfare naton nga mga programs.
Kung ang pareho sa nga linog ang magluntad sa Iloilo City, masarangan ayhan sa mga estruktura sa syudad ang kabaskog sini. Suno sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, ini nga sa isang hitabo ang napanghandaan na. Nagasunod kuno sa National Building Code ang mga estruktura sa syudad, kag liquefaction resistant ang mga ini.
Ang tanan nga high-rise buildings nga ginapatindog diri sa city, specifically ang diri sa may area sa Mandurriao, ang diri sa may city proper, have uh, already uh, prepared their structures to withstand sang isa ka uh, higher than a magnitude seven nga earthquake.
Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.